Galing ka sa ospital?
Kinausap ko ang doktor ni Angelo.
Dumaan ako doon kanina.
Kumain ka na ba?
Tapos na pinaghain ako ni Nana Pasita.
Sige.
Sandali, Elena. Pwede ba tayo mag-usap?
Upo ka.
Elena, suportado ng partido natin ang laban mo sa corruption. Pero ang pakiusap lang nila, sana hinay-hinay lang daw.
Andrea, alam kong kinausap ka ni Apo. Sa pagkakataong ito, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo na siyang pakinggan. Ako ang paniwalaan mo.
Elena, tama si Apo. Okay lang naman na magkaroon ka ng anti-corruption drive eh. Wala namang problema yun eh. Pero huwag mo naman idamay yung mga kapartido natin. Sila ang tumulong sa atin ng eleksyon.
Hindi tama si Apo. Huwag mong paniniwalaan lahat ng sinasabi niya.
Matagal na si Apo sa politika at mas naniniwala ako sa kanya.
Maaring hindi ako matanda o matagal sa politika. Pero kaya hindi ko naiintindihan kung ano, paano o ano ang paano mamulitika. Pero alam ko naman siguro kung ano ang tama at mali.
Tama nga si Apo. Matigas talaga ang ulo mo.
Kahit kanino, hindi siya nakikinig.
Kung tutuusin, ikaw may kasalanan yan eh. Di ba ikaw nagpatakbo kay Elena?
Dahil akala ko tatanga-tanga siya sa politika.
Apo, alam naman nating lahat na valedictorian yan. Hindi yan tatanga-tanga. May utak yan.
Kung alam ko lang magkakaganito.
Yan, nasa huli ang pagsisisi. Tapos na, wala na.
Nagdesisyon na ang mga mayor. Patatalsikin na nila si Elena <laughs> sa partido. Wala na siyang pupuntahan.
Tama. Tapos, pag-isahin natin ang partido nyo, tsaka partido namin, nung sa ganun eh, malaki ang partihan.
Seryoso ako ha, Lucia.
Seryoso din ako, Apo. Kakausapin ko si Pepe. Sasabihin ko, mitingin niya lahat ng mga mayor. At sila mismo ang gagawa ng paraan para mapatalsik si Elena.